Gagamitin ko itong posisyon na to kung maaaring manalo para i-voice out ang climate change sa Pilipinas. Matindi ang inabot namin sa Ondoy. Yung ilog nakakadiri. Pumasok sa loob ng bahay namin, tapos ganun lang. Siguro paglalaban ko ngayon kung si Sara Duterte ang susunod na Pangulo, siguro bigyan ng lupa lahat ng taga Maynila sa probinsya. Kung ayaw natin ng Maynila, siguro ihanap kami ng lupa sa probinsya para lahat ng taga-squatter, eh, wag naman maulit yung sa kasaklap-saklap na ang baho ng ilog, tapos habang natutulog ka, papasok sa loob ng bahay mo.
Ganun po ba yung nangyari sa inyo, sir, noon?
Opo.
Yung Ondoy.
Hanggang dito, hanggang bewang.
Ondoy po yun, sir.
Ondoy.
Eh, itong mga ngayon, Karina, Enteng.
Wala naman, wala naman. Pero ayan lang, siguro, ano ako, Fridays for Future environmental activist ako. So siguro gagamitin ko itong voice ko to para i-promote si Greta Thunberg, Fridays for Future. Yun lang po, Fridays for Future, climate change, tapos yung alchemy. Pag ginamit ko yung alchemy sa Pilipinas, siguro wala nang large-scale mining operation. The first time in the history of Manila na may City of Manila mayor na nagbo-voice out para sa climate change. Kasi wala tayong pakialam. Nandiyan ang SM, and dito tayo SM, aircon to. Eh, di ba, parang ka-ipokrito, ah. So nagsasalita na ako ngayon dito. Voice out natin ang climate change. Kahit magsarado ang SM, ang Robinson, ang lahat na ng mall, ang pera nandyan. Pwedeng gumawa ang gobyerno ng pera. Am I right? So bakit natatakot ang gobyerno na magsara ang mga negosyante? Hanggat may gahaman, may negosyante. Period. Hindi naman sa ganun. Maraming mga kabataan na Forbes under 30 category, Forbes billionaire under 30, 23 years old, Mark Zuckerberg, barely out of teen, naging billionaire. Bakit hindi gayahin ng Pilipino? Yung mga bidding, pwede naman i-award yun sa mga bata na below 40 ang category. Forbes, mga Forbes list. Maraming ganyan.
Pero sir, ano po sa tingin ninyo ang ikaaangat nyo sa iba pang mga kandidato for mayor ng Manila?
Siguro, hindi lang ako nagpapaka-ipokrito. Isa ako sa gusto talaga tumira sa Manila. Pero ano yung dahilan mo bakit gusto mo maging taga Maynila? Manila to the world. What can you say? Yun lang, iangat ko. Manila to the world. Magpakatotoo na tayo, country's capital ito. Hindi ito Makati na puro building. Hindi ito Quezon City na puro artista, GMA Network, ABS-CBN. Country's capital, seat of power, seat of power of the president. What can you say about that? So anong masabi mo sa mga usaping panlipunan katulad ng NPA, drug war, climate change? Ano yung mga ano mo doon? Hindi puro squatter, puro na lang computeran.